Kumusta, kumusta kayo dyan, mga kabrother? Ito nga, nandito tayo ngayon sa Imus, mga kabrother, oh. Dahil nga ngayong araw na ito ay hindi muna ako maggugupit, mga kabrother. At ito, mamimili kami nga ng mga extra income, mga kabrother. Ano, dagdag kita ito sa ating barbershop. At dito nga kami sa Imus, mga kabrother. Oh, ito, nandito na kami.
Boss Art TV.
At yun na nga, mga kabrother, good morning, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, at magandang madaling araw na rin. Ito, bagong gising tayo dito, mga kabrother, oh. Dahil nga, mga kabrother, ay pupunta tayo ngayon sa kinikilala at pinipilahan na binibilhan ng mga merienda at kung ano-ano pa. At yun, almusal muna tayo, mga kabrother, at dahil ay kailangan natin yan at magutom. At yun na nga ito, mga kabrother, kasama ko ang ating misis at aking asawa. <laughs> Dalawa, no? Saka ang aking anak yun, pinadlakan ko ang bahay, mga kabrother, kasi baka may mga makapasok dyan. At yun, paalis na nga kami nito, mga kabrother, at ito, tinatanggal ko na ang cover ng motor ko, mga kabrother. At ito na nga, paalis na kami nito, mga kabrother. At yun, on the way na nga tayo upang pumunta sa ating pupuntahang lugar, mga kabrother. Halika kayo at samahan nyo ako dito sa City of Imus. Ayan na nga po, mga kabrother. At yun, nandito na tayo sa kinikilala at pinipilahan na mabibilihan ng lahat ng klase, mga kabrother. Merienda, almusal, pang-snack. Ayan, oh. Iyan, dito kami mamimili, mga kabrother. Dito yung ano, yung mga bilihan ng mga kung ano-ano. At talaga namang nandito mo lahat mabibili ang mga klase ng mga paninda, mga kabrother. Pang almusal man yan, pang merienda man yan. Yan, wholesale dito, mga kabrother. Yan, oh, mabintang mabinta yan sa mga bata, mga kabrother. At ito na nga, oh, tingnan nyo naman, sobrang aga namin dito at ang dami ng tao, mga kabrother. Dito lahat yan namimili, mga kabrother, dahil nga ang gusto nila makamura, at bukod sa makamura, siyempre ay maibenta rin nila ito ng tama sa tao, mga kabrother. Yan, oh, bumibenta yan sa mga bata, oh. Yun, ito na nga, namimili kami dito ng kung ano man pwede, mga kabrother, dahil nga summer ngayon, mga kabrother. Ay medyo tutumal ang gupit niyan, mga kabrother, di ba? Oh, ito, pwede ito sa mga maglalasing. Oh, ayan, oh, nako. Mga cornix ba? Ayan, oh. Oh, yan, oh. Pwedeng pwede yan, mga kabrother. At yun, andito na nga kami, kabrother, sa counter at magbabayad na nga po kami. At ito na nga, mga kabrother, pauwi na kami nito at grabe. Sobrang pila na niyan, mga kabrother. Oh, nagselfie pa. Oh, yan, oh. Nagselfie pa. Ayun, ito na, nilalagay na nitong ano, nitong si Kuya ang aming mga pinamili. At ito na nga, nandito na kami sa bahay, mga kabrother. Nilalagyan na yan ng mga presyo kung magkakano ang tamang pagbenta niyan, mga kabrother. At yun na nga, naka-display na, oh, yun, oh, nako, shout out dun, so, sa babae na yun, sino kaya yun?
Yun oh, yan ang ating misis. Oh, yun oh, tingnan nyo naman yan mga kabrader oh. At yun na nga, dahil nga sayang ang araw mga kabrader ay nagbukas pa rin tayo kahit anong oras na maggagabi na nito mga kabrader. At dahil nga pagbukas natin mga kabrader, tingnan nyo naman, grabe ang pila sa atin dyan mga kabrader. Yun, ito ang unang ginupitan natin si ating kabrader oh. Nako, tingnan nyo naman ang itsura ko dyan, haggard na haggard. Parang pinagsamantalahan. Yun na nga mga kabrader. At dahil nga na full storage ang ating cellphone mga kabrader ay hanggang dito lang muna ang nagawa nating video mga kabrader. Hindi na natin nakunan ng video yung iba. At yan oh, nagpapa-shoutout yan mga brother. Shoutout na natin yan. Ay siya, isang follow naman dyan mga kabrader. Thank you.